Magandang hapon, mga idol. Dito na ako nag-intro sa bundok. <clears throat> Tara, samahan niyo ako, magpainom tayo sa alaga kong hayop na dalawang kabayo at isang baka. Tara, idol, samahan niyo ako. Let's go! Agwanta lang anay sa ano, <clears throat> sa ago kag sa Madre Cacao. Banati kaw na gud. Madasig ka magbaul. Niwang ka run. Kaluloy ra. Kaluloy ra atun alagang baka. Gaagwanta sa ano, ago kag sa Madre Cacao. May ginit. Maubos mo lang daan, ayos gid. Kaduro nga daan. Silingun ta, kung indi kaw mabusog, gwa gid tanan tulad. Kaluloy ra atun baka.
Tadi ka lang anay. Mapainom ako na yang ano, kabayo, nga imong mga kaibahan digi. Painomon ko anay. Ipauri ka lang ay, gakaon ka para. Ubuson mo dan. Para mabusog ka. Di ka lang anay, ha. Bye-bye. Dito na ako sa ating mga kabayo, mga idol. Papainom na tayo. Ito yung inumin. Isang galon at kalahati sa isang kabayo. Walang halong ano, walang halong iba kundi puro tubig lang. Yan. Dagdagan lang natin pag ano, pag bitin. <clears throat> Ayun yung isa. Tapos agad. Bilis, ah. Bilis mo uminom. Tingin, baka may laman pa. Meron pa, oh. Yan. Kita nyo? May laman pa, oh. Hindi niya naubos. Dali, ubusin mo. Hindi niya naubos, mga idol. Dagdagan na lang natin. Tapos ibigay sa isa. Tama na yan, baka hindi maubos. Dagdagan lang pag kinulang. Busog siguro, ano, busog siguro 'to. Hindi nauuhaw. Busog na, oh. Sige, dali. Inom na, inom. Kung ayaw mo, tapon ko 'to. Sige ka. Guys, lalaki yan, guys, lalaking kabayo, mga idol.
Kaliwanag pala dito. Ubusin mo yan. Pag hindi mo inubos yan, ako ang uubos niyan. Simot sa akin yan. <laughs> Tingin, dami pa oh. Ubusin mo. Ubusin mo. Pugi mo eh. Pugi yan. <laughs> Pugi oh. Grabe. Ayaw mo na? Asan ka na naman pupunta? Tatago ka na naman dyan. Ayan, mga idol. Tapos na tayong magpainom ng ano, dalawang kabayo. Ayaw niyang uminom. Walang bawas yung dalawang galon eh. Huwag yan. Galon yan eh, plastic yan. Hindi yan pagkain. Hindi niya naubos yung ano, binigay kong ipil-ipil sa Madre de Cacao. Ayan, mga idol, iwan lang natin yung ano, tubig. Para kung gusto niya uminom, di iinom na lang siya. Para may mainom siya pag ano, kailangan niya ng tubig. Sige, mga idol, hanggang dito na lang. Bye.